Kabayan tayo.
Bakit?
Kunin ko na yung pensyon.
Ikaw lang mag-isa.
Samahan mo ako. Wala nga akong kwan.
Hindi na ako magsama. Ang pamasahe.
Eh, malaki naman yun.
Ano malaki?
Malaki yung sasahudin ko.
Nag-chat yung ano, yung nagpapasahod.
O, ano sabi?
Ay, hindi naman pala kayo pare-parehas ng sahod niyan na makukuha.
Naku naman.
Hindi kayo daw kayo pare-parehas. Depende daw sa laki ng junjun mo. Kung malaki, edi malaki din ang sahod mo. Kung maliit, maliit lang din.
Eh, kaya pala yung kay paring Dayo eh, malaki.
Bakit?
Eh, malaki yung kanya. Kaya pala yung malaki ang sahod.
Wow.
Magkano daw?
Eh, parang 5-5 daw yung kay paring Dayo eh.
Eh di parang gitna lang kasi yung pinakamalaki 10K eh.
Bakit ganun? Dapat naman mga ganyan.
O di, yung sa'yo kaya lalo pa yan.
Pa 2-5 lang ito.
<laughs>
Pa 2-5 lang.
Baka nga hindi pa umabot ng 2.5.
Dapat naman gawin nilang 2-5. Dahil medyo,
Feeling ko talaga hindi talaga naabot ng 2.5.
hindi. Ibig sabihin ko, kahit medyo maliit, maano naman, mataba.
<laughs>
Matambok ba kasi mabilog? Hindi naman sabihin ano eh.
<laughs> Mabilog nga eh kung puro ulo lang.
Hindi, mahaba din naman ang kanyang katawan.
<laughs> Baka nga.
Parang dos din ang haba niya eh.
<laughs>
Ang problema lang,
Dos na haba.
maliit.
Mga ano lang yan, mga 1.5.
Mali.
Kasi kung sa laki, pagpalagay natin 1,000 ang mapunta sa'yo. Eh kung pagbibigyan ka sa hiling mo na dagdagan kasi medyo mataba naman, o di mga 500 na idadagdag yan sa iyo. Mga 1.5. Tama na. Okay na yun, pangbiling isda.
Dapat parehasin na lang. Huwag nang daanin sa mga ganong palaki-laki yan.
Tapos, pag nakuha nyo daw yung pensyon nyo, magmi-meeting uli kayo, lahat yung mga, di ba, ano kayo?
Yung reunion?
Reunion kayo? <laughs> Di ba nag-reunion kayo?
Ay pag ganyan din naman ang kanilang...
Hindi kaya, pakinggan mo muna ako. Nag-reunion kayo, di ba lahat? Nung nakaraan?
Oh,
Lahat ng mga nakasali dun sa reunion, mag-aambag-ambag daw kayo pang inom-inom.
kaunti ng sinahod ko eh. Mag-aambag pa ako. Yung malalaki dapat ang mag-ambag.
<laughs>
Sila naman ay mayayamang mga supot, ay kami naman ay mahihirap na supot. Kaya ang mahirap din naman, pinipili din. Ay pag...
Ba't kasi iyo ay ano?
Ha? Ayun ang binigay ng Diyos eh. Ano ang gawin ko?
Pasalamat din nga ako. Siya eh, kahit maano ay malusog. Maikli lang nga.
Malusog.
Oo.
<laughs> Parang kung sa tawa yung nano.
Oo, yun na lang ang aking kun eh.
<laughs> Yun ang panlaban.
Pinapanalangin. Yun na lang pinapanalangin ko na huwag siyang magkasakit.
<laughs>
Kahit siya ay maliit. Malusog naman ang kanyang katawan eh. Maputi na nga yung bunbunan niya.
Oh.
Hindi na naiinitan.
<laughs> At least, maputi ang bunbunan. <laughs>
Atang. Wala ang sombrero na.
Laging, laging nakasombrero.
Laging. Oo. Ba?
Ay.